Pagdating namin doon ay hindi pa kami naka-order kagad. Dahil sira daw ang kanilang system, so we need to wait 15 to 20 minutes. Okay lang naman yon, naglandian muna kami saglit. Hi guys! For today's vlog ay pupunta tayo ng McDonald's. Naalimpungatan ng asawa ko at naisipan namin kumain ng McDo. So tayo ay magda-dine in for today's video.
Tita Lyka.
Kung tatanungin nyo kami, bakit hindi na lang kayo nag-Grab? Gusto po namin talagang umorder sa Grab pero hindi po available sa lugar namin yung McDo. Hindi ko rin po alam kung bakit. 24 hours naman na open tong McDonald's na to. Kaya para sa ating chicken burger at dun sa fries, dinayo talaga namin to. Pagdating namin doon ay hindi pa kami naka-order kagad. Dahil sira daw ang kanilang system, so we need to wait 15 to 20 minutes. Okay lang naman yon, naglandian muna kami saglit. At sulit naman ang aming pag-aantay. Kitang-kita nyo naman yung laki ng chicken nila.
Yes!
Alam nyo yun, sa iba kasing mga restaurants, medyo maliit na yung chicken nila. Pero dito sa McDo, grabe. Bukod sa ang laki na, at ang sarap pa ng kanilang fries. And for me, yung spaghetti nila is bet na bet ko na. Alam nyo yun, kapag tumatanda na kayo ay nag-iiba na talaga ang panlasa ninyo. Bet na bet ko talaga ang kanilang spaghetti. Tapos yung chicken nila talagang nuot yung anghang sa balat. And panalong-panalo ang kanilang mga fries. Yung alam niyo yon, hindi overcooked. Napakalambot at napakasarap. Grabe, naalimpungatan lang yung asawa ko. Tapos binulungan ko siya na nagugutom ako. Kaya alam niya na, ang Disney princess niya, sinunod ang gusto. Kahit medyo pupungas-pungas pa, ay sinamahan niya talaga akong kumain sa labas. Kung available lang talaga to sa aming location, itong McDonald's na to, ay order talaga ako sa Grab. Hindi ko lang talaga alam bakit ganun. So umuwi kami busog at may take out pa nga. So yun, salamat sa pagsama sa ating midnight snack. Ikaw, anong kwentong midnight snack mo? At ano ang paborito mong kainin, lalo na kapag ganitong oras?
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.